Hi guys! Ayan. <laughs> Biglaan lang ito. Kasi pupunta kami ni Daddy D dito sa night market. Maghanap kami ng pang-costume ni Ote para sa Florante at Laura. Tapos nandito rin daw si Tatang at saka si Nanay.
Sa shopping.
Magsha-shopping. <laughs> Hindi, maghanap din kasi si Nanay ng pangsuot niya sa seniors night nila bukas. Woo! Tindi! Tindi talaga. Tapos si Tatang, baka manood ng konti ng Mister Toda. May contest na, may competition ng Mister Toda at si Harabas ay judge. Wow. Ayan, tingnan natin. Ito ngayon ang itsura ng aming night market. O, diba? Kakatuwa dahil bukas sila hanggang sa uh, fiesta mismo. Si nanay at saka si tatang nandun daw sa pwesto ng aming pinsan. Pero may, syempre, may festive style or design ang mga ano, mga booth, oh, 'di ba?
Di ba may contest na sila?
May contest kasi sila kagabi yata.
Best booth yan.
Ayun, oh, oh, ganda ng kanilang mga booth. Pero sobrang daming tao. Whoop. Tada! Yung kila Emboy kaya?
Kami kung uh, dyan, eh.
May ano?
Sa kabila pa yun, di ba?
Hindi, yung ibig ko sabihin yung kanilang itsura.
Ice cream, man.
Oh, may mga banderitas din sila. Dito mga pagkain. Ay, ang Neko ko. Ayan ang ice cream nila, oh. Tada! Tang Neko Kohi. Si Tita. <laughs> Hello! Oh, wala dito ngayong event dito sa Plaza Plaza dito. Kasi nandoon sa Mister Toda. O, yan, oh, nakakatuwa yung mga booth ngayon. Nakabihis din ang mga booth. Hanapin natin si Nanay at saka si Tatang. Dito yon. Dito na yun malapit. Ayan na. Tarararararararara. Sana yung dalawa. Ay. <laughs> Hello? Saan sila? Sa Toda? Ay, okay lang naman. La la la.
Sarap ng mga... Oh, sarap! Puro ano naman dito, ihaw-ihaw. Dito ay mga sweets. Ganda, oh. Dito papunta na sa mga ukayan, kaya medyo konti-konti na. Sa pagkain kasi ang sobrang dami. Ganda, oh. Yan. Si Tatang ay nauna na doon sa ukayan. Malamang nandoon na yon kasi atat na atat nang mag-ukay. <laughs> Sana may mahanap akong costume ni Otep.
Pang anong costume ba?
Kailangan niya sa Florante at Laura.
Ah,
<gasps> Ewan ko na lang kung meron.
marami yan dyan, puti.
Hindi pang ano siya eh, pang Indian. Para teacher kasi siya doon si ano siya, uh, Antenor.
Ni
Hmm. Antenor nga ba yun? Tama, si Antenor. Ayan, oh. Ay, blouse lang pa. Ay,
Hindi ba siguro patingin?
blouse lang. Bakit? Ano pala?
Yan na.
Yan na.
Ayan na.
Ay, ano pala to? Uh,
Uy, dito tayo. Ikot na lang.
Wala, wala. Walay, walay, walay.
Ala.
Dapat. Ganda rin mga ano dito. Gusto kong bumili ng pambahay na para sa summer. Sobrang, yung mga ano lang, mga spaghetti style.
Sando.
Sando style. Or yung maninipis na puputulan na lang yung ganito. Uy, pwede ko lang to kay Otep.
Pwede. Ito, Banana, Banana Republic, oh.
Kaso pang ano to eh. Pang girl.
Kasya sa kanya yan. Kaso parang yung bewang.
Pang babae to.
Yung bewang malaki.
Pang babae to, oh.
Hmm.
Malalaki lang ang bewang. Hindi kasya kay Otep. Naku, mukhang walang floral dito na ya.
Dami yan. Dami pa ng tindahan.
Doon pa sa kabila. Wala pa naman eh. Dito tayo.
Polo naman, mainit ito.
Init yan. <laughs>
Init nga.
Yung ganun sana sa inangat mo kanina na yon, ay hot pants na.
Ito. Ay! Ma! Ayang! Uy, may costume-costume, oh.
Yan o,
Wala akong mahanap ng costume.
yan. Parang may pattern dito, di ba?
Inay! Ay, mainit kasi. Hindi pwede umalis. Init. Kaso usually naman dito mga pambabae. Hindi siya costume talaga. Wala nang floral. Wala na. Hindi ah. Mahaba. <laughs> Okay, next stop. Hanap pa rin ako ng short.
Oo, maganda pang short.
Wala na akong masyadong short.
Maginhawa.
Ulit. Masarap kasi pag ano, short lang. It! Ano si Papa mo? Finding Tatang. Alam mo, over naman sa pagkasal mo, sampung piso.
Presko naman. Tsaka yun, oh.
Hindi, tagoy. Parang hindi ko na kaya.
Lamig sa katawan yan.
Grabe naman na yan, sobrang
Itawak.
tawak na, malaki. Masyado nang maluluwag. Ano na yan, sobrang ano na yan.
Babalikan ko yung, babalikan yung, Dito po kami.
Yan yung solo na oh. Tamo.
Wala.
Ayun, may nakita akong floral na ano.
Sa loob.
Si Tatang, ganito ang mga gusto na yun eh.
Mga six packet.
Mga short, short eh.
Cargo.
Cargo pants. Ito na eh, oh. Ay, short pala. Mukhang masisiro kami dito. Kaso bukas na yun sa'yo na eh.
Hanap na. Finding tatang ito. Anong binili mo?
Nakar nakarami sa tatang, oh.
Magkano ganito? Magkano pang ganito? one fifty daw ta. Ang laki lang. Ito maganda yung ganito lang tang oh. May garter.
Ito yung
Ah, yung binili yung ano namin. Ito magaganda tang. Pili kayo. Pang lalaki, pang lalaki, pang lalaki talaga siya.
Oo, maganda.
Galing ka na sa Toda, tang?
Sama niya si Tago.
Sabi na galing na si Tatang sa Toda.
Dumaan lang ako doon. Ako sa bilihan ng ano.
Nakita mo si Ipoy?
Hindi ko nakita. Sa loob sila. Sa stage yan, tang.
Ah, sa stage.
Judge siya.
Sa judge. Sobrang daming tao, tang?
Dami, marami.
Ah, marami daw tao.
Agbiliw, ah. Tayo.
Gusto nyo mamaya punta tayo Agbiliwan, ay? Ang banda yun. Doon sa kabila. Sa dati. Sige, tingin muna tayo. Pag wala kami dito, mag-aagbiliwa kami.
Nakapunta kayo?
May hinahanap kami yung costume ni Otep na. Wala rin akong makita. Eto, tingnan ko dito. Baka meron.
Ayan, oh. Pang, pang ano.
Hindi ganyan yun eh.
Mga Indian shirt.
Pakikintab kasi iyon na ano, costume na parang pang prince, prince.
Hmm.
Wale.
Baka maluwag sa kanya yun.
Hindi siya tang digarter.
Janice, kunin mo yung aking ano. Ah, ah. Anong size ka, tay?
thirty-two siya.
Kaya nang ginamit yung ballpen niya.
Ito talaga ang mga ano ni Tatang, mga short. Na cute oh. Yan. Ah, malamig na pang araw-araw.
Tay, thirty-one, thirty-two.
thirty-two?
thirty-one, thirty-two.
Huwag lang si Tatang tumaba. <laughs> Kasi mga hindi ano.
Ito tayo yung mga garterized.
Maganda tang din garter.
Oo. Para tumaba siya, pumayat din mataba.
Para kahit ano. Pero kung thirty-two, kung sinukat nyo, kasya naman yan.
Tayo, maganda rin, oh. Garterized.
Pa. Ah, parang maliit to.
Hindi, garter kasi yan ay. Pina binuhol ko yung garter.
Hmm.
Si Otep kasya to. Ang laki na gustuhan.
Grabe yung singaw, ang init.
Labas na ako ng...
Hot ko.
Ako nga kanina pa niya madaan-daan. Dati pag lumabas ka lang dyan, ang ano mo na eh.
Aba!
Ngayon, ang pawis na.
Naka-get up pa pala si Tatang na dyan.
Naka-jacket. <laughs>
Dito pa lang banda, hinubad niya na.
Pagpasok dito, nabad ko na eh.
Naka-jacket pa pala si Tatang.
Hindi pa siya nakapasok, hinubad niya na.
Ano ba dyan? Naka-jacket pala si Tatang.
Pagpasok dito, nabad ko na.
Doon pa lang siguro sa entrance hinubad.
<laughs> Sa init pa. Pagbaba pa lang na sasakyan.
Ay kasi oh, ang dami mo namang ilaw.
Uh,
Siyempre ang ano niya, ang singaw.
init.
Saka yung singaw ng semento po. Kanina pa kasi mainit. Siyempre maghapon.
Ito na yata nakapili ah.
Singaw ng semento.
Nagda nagdalawang isip mas tatang ha.
Yan tay, mga garterization. Ayan oh, maganda yan tay, binigay ko sa'yo. May six pocket. Ay parang ayaw ni tatay ng garterized.
Para maikit sa'yo yan.
Tayo, marami oh. Ito, mga Under Armour pa.
Baka mga ilan?
Ay, dito tayo. Dito lang.
Pero maganda to, Tang. Nakabili na si Tatang, dalawa, oh. Talaga naman eh. Short talaga.
Ito ba?
Ano yan?
Airbag.
Papagupit ka na, bumili ka pa niyan.
May supil pa.
Ay, supil.
<laughs> Tatlo, tatlong piraso pa yan.
Sabi nila, Tang, magpagupit ka na, Tang. Mainit.
Sabi ko, may tindahan ka dito, hindi niya kasi alam.
Sinama ko siya.
Daming ano, daming tao.
Hindi na pasabi na magpagupit na.
Ah, ano?
Mga napahaba na.
Hindi isang pare.
Palagay ko dito makakahanap si nanay, guys.
Ayun na yung sabi ko.
Puro floral.
Ayun oh, floral.
Hindi to duster, nay.
Oh, ayun pa oh.
Hala, ang dami na.
Ay, susuot bukas.
Suot ni nanay bukas.
Bukas.
Gaganda na yun.
Bata yan ah. Labas ang, labas ang ano yan.
Reklamo. Reklamo agad. Ayaw talaga pasuotin mo pang labas ang ano.
Pang romance yan. <laughs>
Hindi. <laughs> Pang romance. Ganda. Yung isa na yun ay. Wala. Ay, may. Saka hindi naman siya pang ano, pang party.
Ilipin kaya baka namuti na mata na. Ha?
Ito sana, oh, ang ganda sana.
Saan? Kasya?
Hindi kasya to kay nanay.
Pa, pa, paano mga kay kay
Kay ano, kasya sa amin. Cute.
paano mga kay si Jeng? Ano kayo? Baka magusto niya. Yan, nawayan.
Yun, marami pala sa
Mga cotton lang, no?
Yan, tingin tayo dito sa loob. Baka mayroong parang pang Hawaiian, Hawaiian.
Kasama ka lang. Hmm?
Kano daw? Eto. Square pants. Ay, palda. Kala ko square pants na eh. Pwede sana pang square pants eh. Palda pala siya. Ito ang cute. Sobrang ano naman ay. Sobrang layak. Sobrang baka mahirapan ako maghanap ng blouse. Ay, okay, Otep, wala pa akong nahahanap. Halos puro pang babae naman kasi talaga. Ng floral niya.
So, pili pa?
Ha?
Sa bulaklakan. Pwede na yun. Ayun, nakadali na yata ah. Ayun oh.
Ay, bulaklakan. Ternuhan nyo na lang.
Ayan ay, maganda!
Yan na. Nakadali na.
Yan!
<laughs>
Ternuhan nyo na lang ng puti.
Puti. Yan, maganda. Yan na. Nadali mo na ay.
Pwede niyo po sukat para maano niyo po yung fit niya.
Ano one ko lang. Hindi pansin ba? Oh, cute.
Ha?
Yan yung pansin mo ba? Tapos red sana na. Hindi na.
Yeah, haba.
Ayan o.
Ito nga pwede ito eh.
Ayan nga. Yan nga sasabi sa'yo eh.
Tapos lalagyan siya ng ano, lalagyan siya ng belt lang na ganon.
Turban.
Pwede to.
Galing ah. Ay, malinaw ang mata.
Sakay sa ulo.
Linaw ng mata ni Otep.
Sa ulo.
Tapos lalagyan siya ng turban sa ulo.
Turban. Parang turban.
Mamaya na sila.
Kaya makahirap.
Role play lang, Nay.
Sa school.
Gumawa ka na lang ng ano, parang papel.
Hanap ako. Gagawa na lang ako ng Gagawa na lang ako noon.
Scarf. Kahit scarf siguro.
Pero pwede to. Salamat. <laughs> Hinahanap na to. Hindi ito, ito talaga kasi mukha siyang ano. Oo. Oh, pwede to. Lalagyan lang siya ng ano, ng belt.
Glitters.
Pwede na. <laughs> Bakit mas na? Oh,
Pwede naman. Para maganda yan. Diretsuhan.
Kaya lang may man. Baka kasi hindi matanggal.
Pum pala, pawis eh.
Ha?
Kaya pum pala.
Shampoo ba yan? Oo, oh, shampoo nga.
Braso. Sa braso.
Ah. Paragaway po! Lalagyan ko na lang ng mga borloloy plus the turban na may balahibo ng manok. Para mukhang teacher na. <laughs> Yan na, binili po ng nanay ang kanyang bunso ng pasalubong, inay ko. At nagbilin pa ng pasalubong na sisig at chicharong bulaklak.
Doon daw sa kaibigan niya.
Ito, kaibigan niya kasi to. Ah, anong nakasulat na pangalan? Wala naman.
Net market.
Net Market. Ah, ayan, ayun. Dito sa kaibigan niya. Dito kami lagi bumibili ng chicharong bulaklak. Si Ubing din, at saka si Dada. Ayan. Ayan. Tapos bibili kami ng ice crumble. Bili tayo ng ice crumble, tang.
Yun ang gusto ko. Scramble.
Bili tayo. Doon tayo sa kabila.
Hindi ka pwede.
Oh, pwede si Tatang. Panay nga ang ice crumble namin doon.
Mag-ice cream nga yan sa bahay.
<laughs> Pwede yan si Tatang.
Sambo, kahit ko na ako ng tanghali eh.
Nag-ice cream nga ng tanghali yan.
Ah, sarap nun, Tang. Sarap nun. Ah, mag-ice crumble tayo, Dad. Hanapin natin yung ice crumble.
Mausok dito sa part na to kasi nandito ang mga ihawan. Ayun, ang mga ihaw-ihaw. Mm. Ngayon, pinagbilhan namin ng ihaw-ihaw before. Ayun, masakit na daw ang mga binti ni Tata. <laughs> Masakit na ang binti ng senior. Ayan, masakit na. Pagod ang senior Harabas. Ayun. <laughs> Ayun, ayun, ayun siya naupo. Ayun. <laughs> Naupo. Kasi waiting pa kami dito sa ice crumble. Waiting pa kami. Ang daming tao talaga, guys. Oh. Doon kasi banda ang toda-toda.
Kargahin mo na lang kaya.
Ah, kulay-kulay. Hi, guys.
Kasi mo ne.
Hi, guys. Willie pang pagkain? Alam niya dito? O saan siya? Saan ba kayo? Saan ang... Nasa Chinox din kayo na? Kami rin eh.
Hi guys nga, hi guys.
Hi, guys.
Hi guys nga.
Yabang oh, nakapasyal oh. Yabang-yabang naman yan ang pasyal-pasyal ah.
Gam.
Ah. Yan, maglalakad na po kami sa Chinox. Akin na yung iba na eh.
Bigay ko na lang to kay Lang Jingjing.
Akin na yung iba. Ay, wala, hindi nyo na?
Lang yan.
<laughs> Grabe po ang mga pagkain nilang pinamili. Tingnan nyo naman yung kay Monique.
Wala, walang pinamili.
Yan po ay sa nagda-diet na si Dada. <laughs> Eto naman ay kay Harabas at kay Miloy. Yan kay Dada at sa kay Shake Girl. Aba, yung mag-ama, una-una-una na oh. Ayan, oh. Ang bilis tumakbo. Ayan, maglalakad kami sa Chinox kasi po nandun ang aming mga sasakyan.